Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Have you noticed? Kapag may isang tao na palaging maingay kapag umaalis, yung tipong may pa-walkout, may paslam ng pinto, may panghuling banat na parang teleserye finale, sila pa usually yung mga walang plano talagang umalis. Alam mo yon? Parang ang ingay nila, pero bukas, balik ulit sa eksena, balik ulit sa gulo. Pero yung mga tunay na malalakas, yung talagang tapos na. Hindi mo man lang mapapansin kung kailan sila nag-decide na lumayo. Tahimik lang, simple lang, walang drama. Pero solid ang impact. And that's what we're talking about today, yung lakas na hindi kailangan ng sigaw, ng explanation, ng confrontation. Yung lakas na ipinapakita mo kapag marunong kang lumayo, nang hindi na kailangan pang patunayan na tama ka. Kasi let's be real, when you hit your late twenties, your thirties, your forties, iba na ang priorities mo. Hindi mo na kaya mag-aksaya ng energy sa mga bagay na hindi na nag-aambag sa peace mo. Hindi ka na tulad noon na kailangan ng paliwanag sa lahat. Minsan, gusto mo na lang ng tahimik. Gusto mo ng payapa. At gusto mo ng buhay na hindi mo kailangang ipaliwanag sa kahit sino. Ang totoong lakas ay hindi nakikita sa boses mo, hindi sa tapang mong sumagot, hindi sa haba ng rant mo. Nakikita siya sa kakayahan mong tumalikod nang hindi nagwawala, tumawa ng hindi nagtatago ng galit, at umalis ng hindi naghihintay ng paghabol. Kasi kapag kaya mo yon, grabe. That's not weakness. That's growth. Yan yung level up na hindi tinuturo ng school, pero tinuturo ng sarili mong mga sugat. Let me give you a scenario. Imagine this. May tao sa buhay mo na paulit-ulit kang sinasaktan. Hindi physically ha, pero yung pabawas ng pabawas yung pagrespeto sa'yo. Yung tipong nasanay na siya na okay lang sa'yo ang kahit ano, kahit mali, kahit disrespectful, kahit unfair. At dahil mabait ka, matiisin ka, at may puso ka, you stay, akala mo patience. Pero deep inside, napapagod ka na, napupuno ka na, at darating yung araw na hindi ka na iiyak, hindi ka na magwawala, hindi ka na mag explain, bigla ka na lang hindi babalik, at doon ka nila matatakot. Kasi yung taong maingay, kaya pang pigilan. Pero yung taong tahimik, yun ang hindi mo na mahahabol. Kasi pinakawalan na niya yung sarili niya. Hindi para masaktan sila, kundi para mailigtas ka. Yan ang lakas. And honestly, hindi madali yon. Lalo na para sa mga may edad twenty-five, pataas na dumaan na sa mga relasyon, trabaho, responsibilities, at kung ano-ano pang stress. Ang dami na nating nakita. Ang dami ng pinagdaanan. Sanay na tayo sa tiis muna, baka magbago, konting adjust pa. Pero habang tumatanda ka, nare-realize mo na ang peace of mind ay hindi regalo ng ibang tao. Ikaw ang magbibigay nun sa sarili mo.
At minsan, ang pinakaunang step para makuha mo yon ay ang lumayo ng hindi na nagsasalita. May kilala ka sigurong ganon, yung biglang nawala sa isang toxic environment. Yung dati palaging may rebuttal, may explanation, may paliwanag, pero isang araw, nag-decide na lang. Hindi na siya nag-public announcement. Hindi nag-Facebook quote, hindi nagpaalam ng dramatic, tahimik lang siya. At nung tumahimik siya, dun mo nakita gaano na pala siya nasaktan bago umabot sa point na yon. Kaya ang unang malaking point dito ay ito. Minsan, ang pag-alis ng tahimik ay hindi dahil mahina ka, pero dahil alam mo na ang worth mo. Hindi ka na promotor ng drama, hindi mo na kailangan magpaliwanag, hindi mo na kailangan ipakita na ikaw ang tama. Kasi in the end, hindi mo kontrolado ang isip ng ibang tao. Kahit anong paliwanag mo, may hindi pa rin maniniwala. Kaya bakit ka pa sasayang? But here's the beautiful part. Pag tahimik kang lumayo, doon mo rin nakikita kung sino yung tunay na nagmamahal sa'yo. Kasi sila yung mararamdaman agad yung pagkawala mo. Hindi dahil kailangan ka nila, kundi dahil kilala nila yung value mo. May mga tao kasing nasanay na, andyan ka lang. Hindi dahil mahal ka nila, kundi dahil convenient ka. Pero once mawala ka, doon nila makikita na hindi ka pala replaceable. Hindi pala totoo na kaya ko kahit wala ka. Kasi hindi naman lahat ng tao kaya mong palitan. May mga taong once na lumayo, hindi mo na talaga makikita ang katulad nila. Now another point na gusto kong itanim sa isip mo. Ang pag-alis ng tahimik ay hindi passive-aggressive. Hindi ito silent treatment. Hindi ito manipulation. Ito ay self-respect. Ito yung sinasabi ng puso mo na hindi na ako magpapaliwanag kasi alam ko na ang halaga ko. Hindi ibig sabihin na galit ka. Hindi ibig sabihin na bitter ka. It only means na tapos ka na. Parang ganito. Imagine nagtrabaho ka sa isang lugar na hindi ka binibigyan ng respeto. Lagi kang nadadaanan, lagi kang napagkakaitan, lagi kang overlooked. Tapos isang araw, nag-decide ka na, hindi ka na nagreklamo, hindi mo na sinabi sa group chat, hindi ka nag-town hall speech. Nag-resign ka na lang. Tahimik, maayos, diretso, professional. Pero grabe ang impact. Kasi bigla nilang na-realize, ay, mahalaga pala siya. Too late na. At minsan, kailangan talaga nilang ma-experience yung pagkawala mo bago nila makita ang worth mo. Pero tandaan mo, hindi failure na hindi ka nila nakita habang andyan ka pa. Hindi mo problema yon. Hindi mo responsibilidad magpaliwanag bakit ka umalis. Ang responsibilidad mo lang ay protektahan ang peace mo. Kasi kapag naubos na yon, wala ka nang mabibigay kahit kanino. Dito pumapasok yung final thought natin for this part, ang lakas na marunong lumayo ay hindi maporma. Hindi siya flashy, hindi siya pang flex, pero ito yung klase ng lakas na tahimik pero solid.
Hindi siya uma-attract ng ingay, pero nag-iiwan ng marka. Hindi siya makalat, pero malalim. At habang napapakinggan mo to, baka may tao kang naiisip ngayon. Baka may sitwasyon ka ng matagal mo nang gustong lisanin. Baka may relasyon, trabaho, grupo, commitment, pattern, o cycle na paulit-ulit na lang. At alam mo, deep inside, pagod na ako. Pero nahihirapan ka umalis kasi natatakot ka sa reaction nila. Pero ito ang totoo. Mas natatakot silang mawala ka kaysa takot ka umalis. And when you finally choose silence over drama, peace over chaos, growth over comfort, doon ka nagiging pinakamalakas. Now tuloy tayo sa mas malalim na parte nito. Kapag napunta ka na sa punto ng buhay mo na hindi lahat ng bagay kailangan sagutin, may kakaibang freedom talaga doon. Nakakatawa kasi dati, ang bilis mo sumagot. Konting trigger, reply agad. Konting mali ng iba, linya agad. Pero as you grow older, mas nagiging mahalaga sa'yo yung tanong na, worth it ba? Kasi hindi na biro ang energy mo ngayon. Binabayaran mo na yan ng puyat, ng responsibilidad, ng trabaho, ng pamilya, ng mental health. Hindi na siya unlimited. Kaya dapat lang i-invest mo siya sa tamang tao, sa tamang laban, sa tamang moment. At dito lumalabas yung pangalawang klase ng lakas, yung kaya mong umiwas, hindi dahil duwag ka, pero dahil mas marunong ka na. Hindi mo na kailangan isalpak ang sarili mo sa bawat gulo. Hindi mo na trabaho maging tagaayos ng mundo. Hindi mo na obligasyon sagutin ang bawat taong nangaasar, naninira, o may gusto lang patunayan sa'yo. Minsan, ang pinakamagandang sagot sa taong naghahanap ng laban ay wala. Yung tipong papatulan ka niya, pero ikaw, deadma. Not because you're weak, but because you've outgrown chaos. Kumbaga sa cellphone, hindi mo na kayang mag-open ng lahat ng apps sabay-sabay. Nakaka-drain. So ang ginagawa mo, close na lang yung hindi importante. Ganon din sa buhay, hindi mo kailangang i-open ang bawat issue. Hindi mo kailangang i-join ang bawat argumento. Yung iba, scroll up na lang. Yung iba, seen zone. Yung iba, hindi mo lang papansinin kahit pa alam mong mali sila. Kasi na-realize mo na ang tao, hindi napapabago sa debate. Napapabago sila sa experience. At hindi mo responsibility bigyan sila nun. May isang kilala kong tao, sobrang tahimik niya. Hindi siya yung tipo na makikita mo sa gitna ng sigawan o away. Pero pag kinausap mo siya in private, malalim pala. Hindi siya mahina. Hindi siya timid. Hindi siya takot. Marunong lang siyang pumili ng laban. Marunong siyang magsabi sa sarili niya, "Hindi ko kailangan patunayan sa mundo kung sino ako. Alam ko na." At kapag kaya mong sabihin yan, doon ka nagiging hindi matitinag. Pero syempre, bago mo maabot yung level na yan, kailangan mo munang mapagdaanan yung sitwasyon kung saan napagod ka ng sobra.
Usually, doon lumalabas yung pinaka-profound na growth. Kapag paulit-ulit kang nasaktan, paulit-ulit kang ginamit, paulit-ulit kang di pinakinggan, hanggang isang araw hindi ka na sumisigaw, hindi ka na umiiyak, hindi ka na nagrarant. Bigla mo na lang sinabing, "Sige." At yung sige na yon, hindi ibig sabihin na give up ka. Ang ibig sabihin nun, tapos ka na, hindi ka na maghahabol. Hindi ka na mag-e-explain. Hindi ka na magmo-motivate ng taong ayaw naman makinig. Hindi ka na pupuwersa ng lugar na ayaw ka naman doon. Hindi mo na pipilitin ang sarili mo sa isang kwentong hindi naman pala para sa'yo. Yung sige ay graduation mo. Tapos dumating yung punto ng buhay mo na sobra mong na-appreciate yung katahimikan. Hindi yung tahimik dahil wala kang kausap, ha? Pero yung tahimik dahil wala kang away. Wala kang kaproblema. Wala kang emotional roller coaster na hindi mo naman sinakyan. Wala kang bigat na hindi mo naman binigyan ng pahintulot na sumakay sa dibdib mo. Ang sarap, di ba? May isang bagay pa na napansin ko. Kapag marunong kang umalis ng tahimik, mas nakikita mo ang totoong kulay ng mga tao. Kasi sa totoo lang, hindi naman lahat ng tao matutuwa sa peace mo. Yung iba, nakasanayan nila na malapit ka, available ka, handa ka. Kapag bigla kang lumayo, tatawagin nila itong childish. Sasabihin nila, "Nagbago ka." Pero ang hindi nila alam, hindi ka nagbago. Nagising ka lang. At kadalasan, yung mga unang magre-react, sila yung pinaka nakabenefit sa hindi mo pag-alis noon. Yung mga taong umaasa sa pag-unawa mo, pero hindi mo maasa ang pag-unawa nila. Yung mga okay lang na masaktan ka basta hindi sila maistorbo. Yung mga nasanay na lagi kang may sagot, may care, may time. Pero nung na-realize mo na hindi healthy, bigla silang nagtanong, "Bakit ka tumahimik?" Funny, no? Kapag maingay ka, hindi nila pinapansin. Pero kapag tumahimik ka, dun sila natataranta. And that's the third expression of real strength. Kaya mong tumigil kahit alam mong maraming magtatanong. Kaya mong lumayo kahit alam mong maraming magtataka. Kaya mong mag-move forward nang hindi mo kailangan ng approval ng kahit sino. Ang tawag dyan, emotional maturity. Hindi mo na kailangan ng validation. Hindi mo na kailangan ng audience. Hindi mo na kailangan ng palakpak. Ang kailangan mo lang ay peace. May kausap ako minsan, sabi niya, "Ang hina ko kasi, hindi ako lumaban." Sabi ko sa kanya, "Hindi mo ba naisip na baka yun ang pinakamalakas mong ginawa? Kasi isipin mo, gaano kadaling sumigaw? Gaano kadaling mag-rant? Gaano kadaling mag-post ng galit sa Facebook? Madali.
Pero gaano kahirap magtimpi? Gaano kahirap pigilin ang sarili mo kahit alam mong may masasabi ka? Gaano kahirap umalis ng may dignity? Mahirap. At dahil mahirap, malakas ang gumawa niyan. Tapos eto pa, kapag tahimik kang umaalis, hindi ka nagdadala ng guilt. Tinakpan mo man ang bibig mo para hindi ka magbitaw ng masasakit na salita, para hindi ka magpaasa, para hindi ka gumawa ng eksena, para hindi mo ma-stain ang konsensya mo, iba yon. Kasi pag maingay ang alis mo, may aftertaste, may regret, may sana hindi ko sinabi yon. Pero pag tahimik, wala kang binibitbit. You walk out clean, you walk out whole, you walk out free. At dito lumalabas yung core idea. Ang tahimik na pag-alis ay hindi kawalan. Isa itong regalo para sa self-worth mo, para sa mental health mo, para sa future mo. Hindi lahat ng pintong sarado ay kawalan. Yung iba, protection. Yung iba, redirection. Yung iba, liberation. And habang iniisip mo yan, mas nafe-feel mo rin na may mga bagay pala sa buhay na hindi mo kailangang tapusin. Hindi mo kailangang i-justify, hindi mo kailangang pag-awayan. Minsan, kailangan mo lang tanggapin na hindi lahat ng laban dapat salihan mo. Pero lahat ng laban dapat pakinabangan mo. Kaya habang naririnig mo to, baka mas nare-realize mo ngayon kung gaano ka na napagod noon. Baka kaya ngayon mas pinipili mo na ang katahimikan, hindi dahil lumalayo ka sa tao, pero dahil nilalapitan mo ang sarili mo. Kapag natutunan mo na yung art ng pag-alis ng tahimik, may isa pang dynamic na nangyayari sa loob mo, unti-unti mong nakikilala kung sino ka kapag hindi ka na defined ng gulo, drama, or expectation ng ibang tao. Nakakagulat to minsan, kasi pag sanay ka na, lagi ka may inaayos, may pinapahaba ang patience, may tinotolerate. Biglang pag wala na lahat yon, para kang nagising sa umaga na iba ang hangin. Mas presko, mas gaan, mas ikaw. At dito nagsisimula yung pinaka-transformative na part. Yung pagbalik mo sa sarili mo. Hindi yung pagbalik sa luma mong version ha, pero yung pagbalik sa kung sino ka sana kung hindi ka napagod, kung hindi ka nasaktan, kung hindi ka naubos. Yung ikaw na may lakas pero hindi maingay. Yung ikaw na marunong magmahal pero marunong din magtakda ng hangganan. Yung ikaw na hindi natatakot mawalan ng tao dahil alam mo na hindi mo mawawala ang sarili mo. May kilala akong tao na sobrang giver. Lahat binibigay. Oras, effort, pag-intindi. Alam mo yung tipong siya yung taga-ayos sa pamilya, sa barkada, sa relationship, kahit sa workplace. Siya yung inaasahan pag may away. Siya yung tagapuno pag may kulang. Siya yung inaantay pag may problema. At dahil doon, nasanay siyang lagi siyang nagpapahaba ng pasensya. Hanggang dumating yung araw na hindi na siya nagsasalita, hindi na siya nag-e-explain, hindi na siya nagko-comment, pero hindi dahil wala na siyang pakialam, kundi dahil for the first time naisip niya, paano naman ako? Yung thought na yon, simple pero sobrang powerful.
Kasi kapag tinanong mo ang sarili mo nun, yun yung moment na nagbabago ang buhay mo. Doon mo nare-realize na hindi ka dapat magstay sa lugar na hindi ka na mahalaga. Hindi ka dapat magpumilit sa taong hindi ka kayang i-value. At hindi mo dapat i-sacrifice ang sarili mo para sa peace ng iba, lalo na kung sa'yo wala namang natitira. At dito pumapasok yung isa pang form ng lakas. Yung kayang tanggapin na hindi lahat ng tao para sa'yo. Hindi lahat ng kwento kailangan mong tapusin. Hindi lahat ng sugat kailangan mong gamutin ng personal. Minsan, ang healing ay hindi sa pag-try mag-ayos. Minsan, ang healing ay sa pag-alis. And when you finally walk away quietly, may shift na nangyayari na hindi mo agad mapapansin. Nagiging mas grounded ka, mas present, mas aware, mas kontento. Kasi wala ka nang hinahabol, wala ka nang sinusubukang baguhin, wala ka nang pinipilit. At kapag wala ka nang pinipilit, dun pumapasok yung peace na hindi kayang ibigay ng kahit sino. Kasi ang tahimik na pag-alis, hindi yan pagtakas. Ito ay graduation. Ito ay pagpili. Ito ay pagpanig sa sarili mo. Kahit gaano tayo katalino, kahit gaano tayo ka-aware, may pagkakataong madedeceive pa rin tayo, masasaktan pa rin tayo, malulugmok pa rin tayo. That's just life. Pero ang mahalaga dito, natuto ka na. At bawat pag-alis mo, lalo na yung mga pag-alis na walang sigaw, walang paliwanag, walang eksena, yun ang nag-aahon sa'yo. Dahil lahat ng pag-alis na nakabatay sa self-worth ay hindi talo. Panalo yan. Masakit lang sa simula, oo. Pero panalo pa rin. Kasi napili mo ang sarili mo ng walang apology. Pero habang ginagawa mo yon, gumagawa ka ng bagong version ng sarili mo na mas kalmado, mas may wisdom, mas marunong mag-set ng boundaries. May mas magandang tanong dito. Ano ang nagiging buhay mo kapag marunong ka nang umalis ng tahimik? Ang sagot, nagiging buhay mo ang sarili mong buhay. Hindi buhay ng expectations ng iba. Hindi buhay ng panghuhusga. Hindi buhay ng pressure. Pero buhay na ikaw ang may hawak. Ikaw ang pumipili. Ikaw ang nagdi-decide kung saan ka lulugar at kung saan ka hindi na dapat bumalik. Yung katahimikan mo, akala ng iba weakness. But the reality is, it's the loudest proof of your growth. Kasi hindi ka na driven ng ego. Hindi ka na controlled ng emotions. Hindi ka na madaling mapasayaw sa tune ng ibang tao. Para kang tubig. Calm pero malalim. Tahimik pero moving. Simple pero life-giving. Kaya habang iniisip mo yung mga taong minsan nang kumulit sa peace mo, minsan nang nagdulot ng sakit, minsan nang nang abuso sa kabaitan mo, tandaan mo to, hindi mo kailangang ipaliwanag ang pag-alis mo. Ang value mo, hindi mo kailangan isigaw. Ang respeto, hindi mo kailangan hingin. At ang worth mo, hindi mo kailangan patunayan sa mga taong hindi marunong tumingin. Kung may dadalhin ka mula sa buong usapan natin ngayon, sana ito.
Hindi madali ang mag-walk away. Pero walang mas malakas kaysa sa taong kaya gawin yon ng may dignidad, may katahimikan, at may pagmamahal pa rin sa puso. At kung nandito ka ngayon at naririnig mo to, ibig sabihin may lakas sa'yo na baka hindi mo pa napapansin. Pero andyan na, nabubuo na, lumalakas na, hindi ito lakas na maingay, hindi ito lakas na nakikita ng lahat, pero ito yung klase ng lakas na nagpapaangat sa buhay mo sa paraang hindi mo alam. Kaya kung may kwento ka, may karanasan ka, may bigat kang gustong ilabas, i-share mo sa comments. Hindi dahil kailangan mo ng validation, kundi dahil baka may katulad mo na naghihintay marinig ang kwento mo para magkaroon sila ng lakas umalis ng tahimik din. Like mo itong video kung nakarelate ka. Subscribe ka para sa mga content na nagbibigay ng liwanag, lakas at peace habang tumatanda ka, lumalalim ka, at nagiging mas ikaw. At tandaan mo to hanggang sa huling segundo, ang tunay na malakas ay hindi yung hindi nasasaktan. Hindi yung hindi napapagod, hindi yung laging tama. Keep your peace, protect your energy, and always, always choose yourself.